Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng mahal mo? At sobrang lungkot mo ba ngayon? At iyak ka ng iyak dahil sa kakaisip mo sa kanya at gusto mo na magkaayos kayong dalawa. Pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at makipag-ayos ang partner mo sa'yo, iiyak at magmamakaawa? Pwes, gawin mo ito na buo ang loob at tiwala mo nang sa ganon magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng kandila, pula o puti na kandila ay pwedeng gamitin, at kumuha ka ng lighter o pusporo at sindihan mo ang kandila. At pagkatapos ay patakan mo kahit ilang patak ang pangalan niya na nakasulat sa papel, kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo, basta patakan mo lang kahit ilang patak ang pangalan niya na nakasulat sa papel, kahit ilang patak po sa kandila. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, ay pwede mo nang ihipan ang kandila at itago itong papel. Pwede ito lagay sa plastic o ziploc. Itago ito na walang makakakita at makakaalam. Kung gusto mo ay pwede mo ito dalhin. At paniguradong isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo at makipagbalikan sa'yo ang mahal mo, iiyak at magmamakaawa sa'yo. Basta hintayin mo lamang ang resulta, manalig ka, huwag mawalan ng pag-asa. At tiyak maging okay din ang lahat at maging okay din kayong dalawa ng mahal mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.